Nad,
Oh,
linisin mo ito. Paa ng manok.
ulam natin.
Linisan mo lang. Kailangan, alis muna ako kasi may bibili na ako. Kailangan pagdating ko malinis na to, ha.
Linisan ko lang.
Linisan mo yan kasi di pa nalilinisan yan. Lalo na dito sa, ayan, mga ganyan. Basta malinis na malinis yan. Para pagdating ko, basta ano, linisin mo yan.
Sige, ang bahala.
Alis muna ako.
Linisan ko lang to ah.
Mm.
Ang dumi naman ng kuko nito. Itim na.
Nagtapos ka na ba dyan?
Matatapos na, Nay. Ano na lang ako, nag-cutex na lang ako. Nalinisan ko na yan.
Ano?
Nagupitan ko na ng kuko. Napaputi ko na yung kuko. Natanggal ko na yung mga dumi ng kuko. Ayan na, malinis na siya oh. Just, ito na lang gagawin ko. Wala nang iba. Yan. O, di ba? Ang ganda.
Ba't nilagyan mo ng mga cutex?
Sabi mo, linisan ko. Nilinisan ko. Ayan, malinis na nga ito, oh. Ayan, oh, ginupitan ko pa ng kuko yan.
Ang sabi ko, linisin mo at ulam. Eh, ba sabi ko, nagtanong ka mga kung ulam ito eh.
Kasi ang tutulis ng kuko eh.
Hindi ba sabi mo ulam na ay, kung basta ako linisan mo yan.
Eh, nga. Eh, sabi mo kasi linisan ko, din nilinisan ko yan. Nilagyan ko na nga ng cutex eh. Mas malinis tingnan.
Ano yan? Ba't lagyan mo ng mga cutex yan? Ano mo yung mga, paano yan pupunta sa parte? Para,
Eh, parang mas malinis. Di ba?
ano yung magipagkamayan sa mga bisita, ba't naka-cutex? Ay, grabe talaga. Hindi man lang.
Eh, ito nga oh. Tingnan mo, itim nga nito yun. Hindi pa nga natatanggalan to eh. Oh, oh. Ito, ayusin ko na lang ng konti to. Pero mas lilinis siya kapag nalagyan natin to. Oh.
Grabe talaga. Biruin mo, grabe. Naka-cutex yung mga paa.
O, di ba? Oh, wala nang itim. Oh.
Tanggalin. Hindi ang sabi ko, hindi. Linisin mo dahil lulutuin natin at uulamin natin. Ano, kakain natin yung may ko? Hindi ko man sinabi na linisan mo ng lagyan ng cutex. Ano yan, pumunta sa parte.
Anong gagawin ko? Putulin ko?
Siyempre, eh, ulam natin, di ba pinuputol yan? Pag nalinisan itong paa, hindi mo ba alam ito? Pag nalinisan mo yan, tatanggalin mo lahat ng kuko. Pag kinain mo, sasakit na sa bunganga. Kaya ginawa mo.
Eh, akala ko kasi lilinisan na ipepedicure eh.
Talagang, kumpleto ka pa papanglinis, oh.
Eh, sabi mo, linisan na yan. Kompleto ang pampalinis dito eh.
Buti na kaya mong putulin ng kuko yan, eh, matigas ang kuko niyan. Hindi naman yan, ano, hindi naman yan, ang sabi mo nga, ulam natin na, sa basan ko, mga linisan mo yan, pagdating ko dapat malinis na. Ang ginawa mo, nag-manicure yung paa, ayaw ko sa'yo.
Uy,
Grabe.
ang ganda naman ah. Oh,
O ano sasabihin yung kamay?
Mas maganda pa nga yan sa paa nyo. Oh. Tingnan nyo paa nyo. Linisan nyo kaya paa nyo.
Ah, sabihin nito, sasabihin yung kamay, dumating na sa at sa pate. Gandang umaga po. Ano ba? Alisin mo yan.
Ang ganda naman eh. Ba't ayaw mo pa ng ganyang kalinis?
Putulin mo lahat yan.
Ang linis-linis naman. Tingnan oh. Oh, yan oh. Ang kinis-kinis ng paa niya. Oh, tapos, kumpara mo naman dito oh. Walang linis yung paa oh. Oh, ito mas malinis nung tingnan oh. Oh.
Hindi naman natin isasama sa ulam yung kuko. Ba't nilagyan mo ng cutex?
Sayang naman yung effort ko. Nilagyan ko na ng cutex.
Talaga, hindi marunong umin. Sabi ko, linisan lang. Tap. Di ba pag Putulin mo lahat yan, lahat yan.
Sige, sige na. Tatanggalin ko na. Ayaw Ayaw yun ng gantong kalinis.
Ayaw ko nga ganyan.
Tatanggalin ko.
Tanggalin mo. Kailangan pag tingin ko wala talaga lahat ng kuko yan ha.
Sayang naman yung kuko na
Nagpakahirap pa pa na mag-cutex na. Ano, ilagay mo pa ng cutex yan?
Hirap pa namang, hindi, i-ano ko lang, ginanyan, linis ko lang para pumuti.
Eh, grabe.
Oh, maitim nga yan kanina eh, oh. Oh, ngayon, maputi na oh. Oh, eh, para mas maganda, oh yan, nilagyan ko ng cutex. At least maganda na siya. Diba ang ganda?
O sige, kainin mo yung cutex. Kainin mo yung cutex. Kainin mo yung kung makakain mo yan. Sige. Hindi ka
Ito na, tatanggalin ko na nga eh.